Matapos na void ang trade para kay Mark Williams dahil sa hindi niya naipasa ang physical exam, nagkaroon ng malaking pagbabago sa plano ng Los Angeles Lakers sa kanilang paghahanap ng bagong player. Ang orihinal na target nila ay isang shooting guard, ngunit dahil sa pagkansela ng trade, napagtanto nilang mas kailangan nila ng isang sentro upang mapalakas ang kanilang frontcourt. Ayon kay Jovan Buha ng The Athletic, hindi na prioridad ng Lakers ang isang shooting guard, lalo na't meron na silang Dalton Knecht, Cam Reddish at ang bagong dagdag na si Jordan Goodwin. Sa halip, nakatuon na ngayon ang pansin nila sa paghahanap ng sentro na makakatulong sa ilalim ng basket. Isa pang mahalagang aspeto na dapat isaalang-alang ng team ay ang kanilang roster. Dahil dito, kailangan nilang magbawas ng isang player upang makalikha ng spot para sa isang buyout player, free agent, o para makonvert ang isa sa kanilang mga two-way contract players. Malaking butas ang iniwan ng hindi natuloy na trade, lalo na sa posisyon ng sentro. Bagamat maayos ang ipinapakita ni Jaxson Hayes, aminado ang Lakers na isa lamang siyang backup center sa isang contender team. Kulang pa ang kanyang kontribusyon upang maging pangunahing sentro ng Lakers, kaya't kinakailangang humanap ng mas maaasahang big man. Samantala, patuloy na palaisipan ang sitwasyon ni Christian Wood. Hanggang ngayon, tila nawala na siya sa rotation ng Lakers at wala pang malinaw na balita kung kailan siya makakabalik sa lineup. Dagdag pa rito, si Maxi Kleber ay hindi pa rin inaasahang makabalik hanggang Abril. Dahil dito, lumakas ang pangangailangan ng Lakers na makahanap ng sentro na mas maaasahan kaysa kay Hayes. Gayunpaman, ayon kay Jovan Buha, hindi madali ang sitwasyon dahil limitado ang available options para sa team ng Lakers. Sa kasalukuyang kalagayan ng roster, malamang na si Hayes ang magiging pangunahing sentro ng team sa natitirang bahagi ng season. Sa ngayon, nag-a-average siya ng five point five points and four rebounds in twenty-eight games. Kung hindi makakahanap ng mas magandang option, kakailanganin ng Lakers na gumawa ng internal adjustments. Tatlong pangalan ang sinasabing posibleng ma-waive upang makalikha ng roster spot para sa isang bagong sentro: Christian Wood, Cam Reddish at Shake Milton. Ayon kay Buha, ang may pinakamalaking posibilidad na mawala ay si Wood, lalo na kung hindi siya makakabalik sa loob ng isa o dalawang linggo. Kung hindi agad makakabalik si Wood, tila wala ng rason para manatili siya sa lineup. Samantala, matapos ang panalo ng Los Angeles Lakers kontra Indiana Pacers sa pangunguna ni Austin Reaves, umangat ang kanilang record sa thirty-one wins and nineteen losses. Dahil dito, tumaas din sila sa ikaapat na pwesto sa Western Conference standings. Ang panalong ito ay mas naging mahalaga pa dahil natalo rin ang Houston Rockets sa Dallas Mavericks, dahilan upang mas umangat ang posisyon ng Lakers sa Western Conference. Sa nakalipas na sampung laro, siyam na beses nang nanalo ang Lakers, dahilan upang sila ang maituring na pinakamainit na team sa N B A sa kasalukuyan. Dahil dito, posible pang tumaas ang kanilang pwesto sa standings, kaunti lang ang lamang ang pagitan nila sa Denver Nuggets na nasa ikatlong pwesto at tatlong laro na lang ang agwat nila sa Memphis Grizzlies na kasalukuyang nasa ikalawang pwesto. Sa kanilang susunod na laban kontra Utah Jazz, mas lalo pang titibay ang kanilang offense dahil inaasahang maglalaro na ang kanilang bagong superstar na si Luka Doncic. Ayon kay Coach J J Redick, handa nang sumabak si Doncic sa aksyon at excited na siyang ipakita ang kanyang kontribusyon para sa team. Kilala si Doncic bilang isa sa pinakamahusay na scorer sa liga, nag-a-average ng twenty-eight points per game, habang nasa Dallas Mavericks bago lumipat sa Lakers. Bukod sa scoring, malaking tulong din ang kanyang playmaking, lalo na para sa mga big man ng team gaya ni Hayes.
Dahil sa husay ni Doncic sa pagbibigay ng magagandang pasa, inaasahang mas gaganda ang laro ng kanyang mga bagong teammates.